At dito mga kabisay ay ayan ang driver nakangiti oh. Siya ang manager ng mga tigaputol dito mga kabisay. At kanila nang hinahakot para hindi na sila matambakan dito. Shout out, boss! <laughs> Kaway-kaway naman, ayun. Yun. Mega mega love shout out mga kabisay. Magandang umaga dyan sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. At sana naman ay naandyan kayo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Sa anumang oras niyo itong mapapanood mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan at naandyan kayo sa magandang mga kalusugan. So yun mga kabisay, sa ngayong araw na ito, siyempre uunahin natin muna ang pagpapasalamat sa ating Panginoon na sana ay patuloy niya tayong gabayan at patuloy niya tayong bigyan ng kalakasan para magampanan ang ating mga gawain. Lalong-lalo na dito sa mga gawain ko dito sa palibot ng bahay ng OFW na vlogger. At sana naman ay samahan niyo ako sa vlog kong ito at sana naman ay naandyan kayo hanggang matapos ito. At mga kabisay, mayroon lang akong i-update sa inyo. So dito lang ako nag-intro sa loob mga kabisay dahil <laughs> may nagpapatugtog sa labas, kaya ayan, sinarado ko lahat ang bintana. Ayan, pinagsasarado ko para hindi pumasok yung tugtog dahil kung doon ako sa labas ay baka mamaya hindi ko ma-mute kasi siyempre may sinasabi ako sa inyo, may ini-explain ako, mas masarap naman yung mapakinggan nyo yung mga sinasabi ko. Pero pag may nagpatugtog uli, siguro mga kabisay, i-mute ko na lang, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung kanilang mga ginagawa at kung ano yung magiging ganap dito sa ating mga kapaligiran. Medyo madilim. <laughs> So ayan mga kabisay, sana samahan niyo ako. Salamat ng marami dyan sa inyong lahat na naandyan at manunood ngayon. Sa anumang oras kayong nanood nito, salamat ng marami sa inyo at sana naman ay palagi kayong ligtas sa anumang kapahamakan. Paulit-ulit na lang. <laughs> Okay lang mga kabisay, pasensya na kayo at medyo matagal-tagal tayong hindi nakakapag-vlog dahil yun nga, palaging busy ang inyong Tay Visay. So ngayon mga kabisay, eh, meron ako ipapakita sa inyo sa mga kaganapan dito sa paligid ng bahay ng OFW na vlogger at tayo ay merong ipapakita sa inyong mga kaibahan dito sa palibot ng kapaligiran. Basta, yun na. <laughs> So yun, samahan niyo ako mga kabisay. Let's go, punta tayo sa labas. At kung may patugtog mamaya mga kabisay, siguro mapapanood nyo na lang ito nang nakamute ang band ng labas na ipapakita ko. Pero kung wala, ma-explain ko sa inyo. So, let's go! Alright! At yun nga mga kabisay, andito tayo sa labas ng bahay ng OFW na vlogger. At yan ay aking ipakikita ko sa inyo ngayon kung ano ang mga kaganapan dito sa paligid katulad nito. So sa awa ng Diyos ang aking mga halaman ay ayan. At medyo magaganda na sila at medyo nakakaangat-angat na. At ito ang bahay ng OFW na vlogger mga kabisay. At kung makikita nyo noon pag ibinibidyo ko, may mga puno ng niyog dito. Diyan, sa may mga halaman na yan. Dati may apat na puno dyan. At doon sa isa doon, sa dine at dine. So ngayon ay wala na mga kabisay, maliwanag na. At ayan, kung makikita nyo dati sa mga video ko ay maraming nyug dito. So ngayon ay naandoon na lang sa bandang iyon ang nyug na natitira dahil ito ay nilinis at tinanggal ang mga nyug mga kabisay dahil may panibagong itatanim kami dito. So ayan, at ito nga, mayroon pa ditong nagpuputol ngayon mga kabisay. At dito banda, ayan, sa awa ng Diyos ay nalinis na namin. So kailangan na lang na matanggal ang ibang mga nyog. At ayan, mayroon doong magpuputol mga kabisay. Natimingan na. Nakapagputol na sila ng isa doon mga kabisay. So binalikan nila ito kasi ito na lang ang natitira dito banda sa malapit ng bahay ng OFW na vlogger. Ayan na lang isang iyan. So iyan na ang itutumba nila ngayon. So abang-abangan na lang natin mamaya pag itinumba nila yan at ipakikita ko sa inyo. At sana naman ay samahan nyo ako hanggang sa matapos ang video kong ito mga kabisay. At iyon ang layunin ng ating OFW na vlogger na malinis itong paligid at papalitan ng mga ibang pananim dahil medyo matataas na ang mga nyog at hindi nararapat yun sa mga dapat na itanim dito. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay at sana naman ay patuloy pa rin kayong nakasubaybay. Alright. Yun nga mga kabisay, at naputol na nila yung isa dito. At hindi ko na nabidyohan kanina mga kabisay kasi tumulong ako eh. Walang maghihila kasi kung mapapansin nyo kanina nung ipinakita ko sa video, nakadahilig siya papunta dito sa aking mga tanim. Eh nakakahiya naman kay Paulo na patumbahan natin yung tanim namin. Eh baka mamaya sabihin niya eh. <laughs> Hindi, joke lang mga kabisay. Alam na namin yun. At ito lahat mga kabisay eh, dati maraming nyug dito. At kung makikita nyo ngayon ay maliwanag na. At ito ang ating mga tigaputol ng niyog, sila yon. At ito naman mga kabisay ay with permit para kuhanin itong mga niyog dahil ang propose dito mga kabisay ay tataniman ng panibagong tanim at nakahanda na siya, pero hindi muna, lilinisin muna namin ito mga kabisay. So sana naman ay naandyan kayo at patuloy kayong nakapanood sa aking mga video na pinakikita sa inyo sa mga kaganapan dito sa lugar ng OFW na vlogger. At siguro napapansin nyo noon na pag nagbablog ako mga kabisay dito sa palibot na to ay tadtad ng niyog. So ngayon ay naputol na lahat at ayan ang mga puno kung makikita nyo. So ang natitira na lang ay dito banda. Ayan, ang madami pang niyog na puputulin. At itong apat na tong mga kabisay na naandito sa may loob ng aking toril ay matitira yan. So ayan mga kabisay, maraming salamat sa inyo na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana ipatuloy nyo pa rin subaybayan ang mga kaganapan na i-update ko sa inyo dito sa lugar ng OFW na vlogger. At maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga nanonood dyan. At sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa mga anumang kapahamakan. So pagpasensyahan nyo na mga kabisay na medyo nabubulol tayo. At dito mga kabisay ay ayan ang driver nakangiti oh. Siya ang manager ng mga tigaputol dito mga kabisay. At kanila nang hinahakot para hindi na sila matambakan dito. Shout out, boss! <laughs> Kaway-kaway naman, ayun. At yun nga mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay sa aking mga kaganapan dito sa lugar ng OFW na vlogger na si Lituber. At ngayon ay naandun siya sa Israel. At sana naman ay gabayan din sila ng Poong Maykapal na hindi madamay sa anumang kaguluhan doon sa ngayon. So sa mga nasa Israel, ingat-ingat po tayo palagi at huwag kalilimutang magdasal. At sa lahat ng mga naandyan, sana naman ay i-pray natin ang mga kaibigan natin na nasa Israel na sana ay hindi sila madamay sa anumang kaguluhan doon. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. At ayan, naipakita ko sa inyo ang aking kaganapan dito ngayon. At sana naman ay nagustuhan nyo at patuloy nyo pa rin subaybayan ang mga bawat video na ipapakita ko sa inyo. So yun, maraming maraming salamat. At walang ibang laging sinasabi, ang inyong Tay Visay, laging mag-iingat at palaging magdasal nang patuloy tayong patnubayan ng Poong Maykapal at iligtas sa anumang kapahamakan. So yun lang, maraming maraming salamat. Mega mega love shout out. God bless us all. Bye bye.